Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Nagkabit nga pala tayo ng linya sa ating mga ginagawang metering poles at kinagabihan nga ay tumulong tayo sa pag-iintindi ng kuryente. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go!
Yo, what's up mga idol? At nandito nga tayo sa ating ginagawang metering pole na pagkakabitan natin ng panibagong kuryente. Ayan o. Ito ay napakalayo sa poste, kaya kailangan nating maglagay ng metering pole. Ang libre lang kasi ni Ormeco is 30 meters. So meron ito ditong katabi na noon pa ginawa, oh. Yan, kalakasan nga ng ulan ngayon ay inaatake natin to at para hindi tayo madelay sa ating gawain. So, mga idol, at tayo ngayon ay nagkakabit ng mga wire dito sa batalan at dito nga inaayos na natin yung metering pole. Medyo malayo-layo ito sa poste, kaya kailangan mag metering pole. Ito na nga pala yung ating metering pole, oh. Dalawa yung halos magkasunod din eh. At ang ginamit natin dyan ay D4 tubo. Guys, at nandito na nga tayo sa taas. So ikakabit na natin dito yung wire dito sa insulator. Ayan, nag-belt na rin tayo para sa ating safety. At ito namang kinakabit natin na kuryente is ay mga wires ay wala pa itong kuryente dahil ito ay bago pa lamang. Kumbaga re-requestan pa lang natin ito ng kontador.
Kinagabihan nga mga idol ay tinulungan natin ang mga lineman sa pag-iintindi ng kuryente.
Ha?
Pwede po marking.
Ah, dito na lang yan. Ay, nasa likod pa.
At sa part nga ito mga idol ay tinulungan nga natin ang mga lineman sapagkat nalagot nga yung linya dito malapit sa barangay hall ng Ranso. Nag-troubleshooting nga kami dito para makita natin kung saan ang naging cause ng pagkakalagot ng linya. Matapos nga namin makapag-troubleshooting mga idol ay pumunta na nga kami sa fuse para ibaba nga ito at para safety din yung aming paggalaw sa linya. Nalalagot nga pala ang mga linya kapag meron itong mga lost contact o kaya naman ay ito ay meron mga short circuits. Agad nga nating tinawagan ng mga lineman sapagkat nagkaroon nga ng sira dito sa aming lugar. Kapag meron nga tayong oras mga idol ay tinutulungan natin ang mga lineman sa pag-iintindi ng mga kuryente. At dahil nga sa mga pagtulong natin mga idol ay napapabilis nga ng mga lineman ang kanilang mga gawain, lalong-lalo na dito sa aming lugar.
Kahit nga walang sahod mga idol ay tinutulungan natin sila sapagkat tinutulungan din nila tayo kapag humihingi nga tayo ng mga kontador. Matapos nga naming maibaba ang fuse mga idol ay pumunta na nga kami sa poste upang doon nga ay makapagdugsong na kami ng linya. Dahil wala na ngang power supply ang wire dito mga idol ay pwedeng pwede na nga namin itong hawakan. Sobrang nagpapasalamat nga tayo mga idol sa mga lineman na pumunta agad dito para ayusin ang aming kuryente. At sa part nga ito mga idol ay idinugsong na nga namin ang kable para maibalik na agad ang kuryente dito sa aming lugar. Matapos ngang maidugsong ang linya mga idol ay pumwesto na nga ang aming lineman para makaakyat na nga.
Nakuha lang kami ng gabi, nagaw mo ng belt eh.
Ngani ay? Ang tibay na re.
Ano ba, boy? Kaya?
Nasa iyo yan.
Tuhod mo ha.
<laughs> After nga nito mga idol ay naibalik na nga ang kuryente dito sa aming lugar at talaga namang nagpapasalamat tayo sa mga lineman na talaga namang pumunta agad dito para magkaroon nga kami ng kuryente. At ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!